Magandang gabi po sa lahat. Welcome back to my channel. Okay. At shoutout po sa lahat ng mga matagal ko ng mga nakasubscribe sa akin, tsaka yung mga bumabalik kong mga subscriber. Maraming salamat sa inyo, no? Okay, at maraming salamat dito sa mga bago, ano po, marami po yung mga bagong ano ngayon. Ang dami yung mga nag-subscribe po, okay. Maraming maraming salamat po sa mga pag-antabay po sa ano. At maraming salamat din sa mga nagamot ko, ano. Okay. Okay po, wala pong bayad pag online. Okay. Depende po sa inyo kung mag-donate kayo. Okay lang, no? Siyempre, ah, yun eh, kaloob ng Diyos. Diyos po ang nagpapagaling sa inyo, hindi ako, ano. Nililinaw lang po natin, ano. Kaya okay lang po, nasa inyo kung magbibigay kayo o hindi, okay lang. Eh, kasi, singilin ko kayo, isang ko kayong lupalop sisingilin, di ba? Okay lang po. Bali, siyempre, marami, marami online eh. Timano, pag konting ano, o, pagpantayin ng daliri. Eh, ganun lagi eh. O sige, patingin para malaman natin ang ano, no? Malaman natin ang ang mga sakit ninyo, ano, malaman natin yung malaman natin yung sakit ninyo kung uh, engkanto ba, maligno ba, o kulam, barang, palipadangin, ano. Bali, pagpapantayin to, ito yung guhit natin. Tandaan nyo kasi, yung ibang hirap, tinuturuan ko uli, eh, no? Ang hirap magpaliwanag, eh, no? Yung guhit natin dito, ayan, tigkabila, ano? Tigkabila. Yan po ang pagpapantayin ninyo. Pag, pag pinagpantay ninyo yan, no? Maigsi ang isa. Ganyan, maigsi ang isa. Ibig sabihin, pagkanan ng maigsi, kulam, no? Tao may gawa. Yan, okay. Pag ang kaliwa naman ng maigsi, ah, engkanto, elemento, okay. O maligno, mga ganyan. Ngayon, ganito. Ah, kasi yung iba, pag yung ano, hindi naman, basta yung iba kasi may depresya katulad nung ginamot ko nung naggamot dito sa, sa dito sa bahay. Nagpagamot, magpinamaga ito, barang, no, barang. May sugat yung ganito. May sugat yung gano. Eh, siyempre, hindi maga yung kamay. Eh, paano mo mapaggaganon yun, ano? Pero siya, barang, no? Kasi nga, hindi lang doon nakikita ang ano, no? Sa sintomas, no? Eh, pinilit ko talagang maano, ah, talagang ku-, ano to, kulam, barang. Yung ginamot ko rito sa bahay.
Yan po. Pero pag yung mga online-online, mga ganyan, eh, kalimitan po walang bayad. Yan po, kalimitan walang bayad, no? Eh, siyempre, pag magaling na eh, saan pa ba kita hagilapin? Diba? Pero siyempre, naglilingkod tayo sa Diyos, no? Diyos naman po ang nagpapagaling sa inyo, hindi naman ako. Diba? Ako'y kasangkapan lang, no? Kaya kailangan ganito yan. Kung gusto mo talagang gumaling, sumampalataya ka sa Diyos para alam niyong merong Diyos. Diba? Kasi yung iba, hindi nila alam na wala, hindi sila naniniwalang may Diyos. Kasi hindi naman natin nakikita, no? Yun nga yun yung sinasabi na, yung napanood ko rin sa ano, no? Bakit ang ano ba, yung, yung mga mikrobyo ba, nakikita ba natin? Hindi, pero alam mo may, may mikrobyo ka, di ba? Ganun. Ibig sabihin, naniniwala ka may mikrobyo. O, di ba? Naniniwala ka kahit hindi mo nakikita na may mikrobyo. O, di ba? Nakikita ba ang mikrobyo? Hindi. Di ba? Kung kailangan pang, kailangan pang tignan sa microscope. Tama, di ba? O, titingnan mo, kailangan mo pang silipin para makita ang mikrobyo. Ano? Eh, noon ba, meron bang ano, yung, yung pansilip? Wala naman. Pero alam nyo may mikrobyo. Di ba? Ganun lang, ano, ang Diyos. Kumbaga, ang Diyos nga eh, hindi natin nakikita pero may, merong Diyos. Ganun po. Kaya ganito, ah, ah, siyempre pag ginagamot kayo, kasi hindi naman ako ang ano eh, kumbaga, hindi naman ako ang gumagamot sa inyo, ang Diyos eh. No? Ang Diyos ang gumagamot sa inyo, hindi ako. Kayo tinutulungan ko lang, no? Para kayo magaling, ah, magamot, no? Tinutulungan ko lang kayo, pero ang kapangyarihan ay sa Diyos. Hindi po sa akin. Sila po ang magpapagaling, hindi ako. Nako, hindi ako. Kaya kayo, ang gagawin naman ninyo ay sumampalataya kayo sa Diyos, huwag sa akin. Okay po. Ano? Okay. Ah, meron akong, ano, tawag dito, ah, may papa, ano lang ako, kumbaga, ah, gusto ko lang i-ano sa inyo yung kapanganakan ko, ano. Kasi nag, nagandahan ako dun sa message, yung mensahe nung, ano, yung, ah, mensahe nung, ah, kwento sa Biblia. Yan, ah. Is, i-ano niyan, ah, i-subscribe nyo po yan yung ano, mga kwento sa Biblia. I-subscribe nyo o i-search nyo ano, sa YouTube channel niya. Ang title, ah, hanapin nyo ay ano, mga kwento sa Biblia. Nagustuhan ko lang yung topic niya dun sa ano, yung, ah, kapanganakan, ano, yung kapangyarihan sa kapanganakan. Ah, maganda, maganda yung story, maganda yung mga sinasabi niya. Iba't ibang ba, mula Enero hanggang December. Pero kinuha ko lang yung ano ko, yung, ah, yung kapanganakan ko, yung November, no. Yun lang ang kinuha kong buod. Ngayon, kung gusto nyong kunin yung sarili nyo, edi gawin nyo rin to, no. Ah, panoorin nyo, maganda yung ano niya eh, yung mga kwento sa Biblia. Pang-spiritual, no.
Kung ano meron kang kakayahan, no, doon sa kapanganakan. Kasi ang sinasabi, kaya ka uh, sa ganong buwan isinilang, meron kang gagampanan. Ganon. Kaya isinilang, hindi ka basta itinalaga sa ganyang buwan o araw o oras, diyan ka itinalaga sa ganyang buwan dahil may mission ka. Ang ganda, maganda yung mga paliwanag ni ano itong ano uh, uh, mga kwento sa Biblia. I-search ninyo, maganda. Pero sa akin, kinuha ko lang yung buod ko. Kumbaga, yung petsa ko lang ang kinuha ko, yung kapanganakan ko lang ang kinuha ko, November, no? Ito guys, i-ano natin ha, i panoorin nyo, maganda, maganda yung mga sinasabi. Pero kung gusto nyo, uh, pag inano nyo, i-search nyo lang yung ano nyo, yung, halimbawa, anong buwan kayo, i-usod-usod nyo na lang kung anong buwan kayo, ano? Halimbawa, January o February kayo. Isod nyo na lang kasi pag ano, ang haba, ang haba ni story hanggang January hanggang December. Maganda, maganda yung mga mensahe niya, yung message niya kung bakit ka isiningi, isinilang sa gantong buwan, no? Sa ganyang araw. May dahilan. Ano? Kaya nagustuhan ko yung ano niya, yung mensahe para naman sa akin, no? Okay guys, panoorin natin. O panoorin niyo, o pakinggan ninyo mga mensahe.
Naisip mo na ba kung bakit ka ipinanganak sa isang tiyak na petsa? Ang iyong kaarawan ay hindi aksidente. Inilagay ka ng Diyos sa mundo sa eksaktong sandali para sa isang partikular na dahilan. Ayon sa Biblia, bago kita inanyuan sa sinapupunan, kilala na kita. Ibig sabihin, bago ka pa man ipinanganak, nilikha na ng Diyos ang iyong tadhana at pinili ang iyong kaarawan na may layunin. Ipinakita ni Jesus na ang bawat aspeto ng ating buhay ay may mas malalim na kahulugan. Ngayon, susuriin natin ang mga kasulatan upang ipakita ang kahulugan ng bawat buwan ng kapanganakan ayon sa Biblia. Makinig ng mabuti, maaaring ipahiwatig ng ilang mga kaarawan ang isang espesyal na misyon sa iyong buhay. Baka pinili ka ng Diyos upang makamit ang isang pambihirang bagay. Maraming tao ang nakakaramdam na sila ay para sa isang dakilang layunin. Marahil naramdaman mo rin ito na parang may natatanging misyon ka. Mahalagang malaman ang mga kaarawan na nagpapakita ng banal na biyaya. Kung ikaw ay ipinanganak sa isa sa mga espesyal na petsang ito, ang iyong layunin ay lampas sa ordinaryo. Ngayon, lumipat tayo sa buwan ng Nobyembre. Ang pagiging ipinanganak noong Nobyembre ay nangangahulugang may likas kang kaloob ng intuisyon at isang malalim na koneksyon sa espiritual na dimensyon. Ang mga ipinanganak sa buwang ito ay pinagpala ng Diyos ng natatanging kakayahang pakinggan ang kanilang panloob na tinig at tuklasin ang mga aspeto ng buhay na madalas na nananatiling tago sa iba.
Ang intuisyon ng mga ipinanganak noong Nobyembre ay hindi lamang isang pakiramdam, kundi isang daan kung saan ginagabayan ng Diyos ang bawat isa sa kanilang mga desisyon. Mayroon silang espesyal na pang-unawa na nagbibigay daan sa kanila na makita ang higit pa sa mga nakikitang anyo at maunawaan ang mas malalim na bahagi ng anumang sitwasyon. Ang iyong buhay ay ginagabayan ng isang panloob na kompas na nagtuturo sa iyo sa mga masalimuot na sitwasyon na parang tinig ng Diyos na bumubulong sa iyo sa mga mahalagang sandali. Gaya ng sinasabi sa Kawikaan tatlo, lima hanggang anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling unawa. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ito ang iyong pang-araw-araw na karanasan. Madalas mong nauunawaan ang mga bagay na hindi nakikita ng iba, hindi sa pamamagitan ng pandamdamang pagkatuto, kundi dahil ipinapahayag ng Diyos ang mga katotohanang iyon sa iyo sa loob ng iyong sarili. Ang empatiyang taglay ng mga ipinanganak noong Nobyembre ay higit pa sa isang simpleng emosyonal na koneksyon. Ito ay isang espiritual na empatiya. Mayroon kang kakaibang kakayahang makiramay sa mga puso ng iba, nauunawaan hindi lamang ang kanilang damdamin, kundi pati ang kanilang espiritual na kalikasan. Ang iyong pag-unawa ay higit pa sa emosyonal, na bumubuo ng mas malalim at makabuluhang koneksyon. Ang Nobyembre uno, ang pagdiriwang ng araw ng lahat ng mga santo, ay may espesyal na kahulugan kung ipinanganak ka sa buwang ito, dahil dala mo sa iyong puso ang pag-asa ng buhay na walang hanggan. Mayroon kang likas na koneksyon sa walang hanggan, na may kamalayan na ang buhay sa lupa ay isang bahagi lamang ng mas mahabang paglalakbay. Ganap kang mulat na ang ating mga gawain dito ay may mga kahihinatnan na lampas sa panahon at espasyo. Bukod pa rito, ang Nobyembre ay minamarkahan ang pagtatapos ng liturhikal na taon sa maraming tradisyon ng Kristyanismo, sumisimbolo ng isang panahon ng malalim na pagninilay tungkol sa ikalawang pagdating ni Kristo. Ang pagtatapos ng siklong ito ay isinasabuhay na may paghihintay at paghahanda na nagpapaalala sa atin na ang buhay ay isang patuloy na estado ng pagiging handa sa pagbabalik ni Kristo.
May matinding kamalayan ang mga ipinanganak noong Nobyembre sa hinaharap na kaganapang ito, na nauunawaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mapalapit sa Diyos at maghanda para sa kanyang pagbabalik. Nagbabala si Jesus. Ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit ni ang anak, kundi ang Ama lamang. Mateo twenty-four thirty-six. Ang enerhiya ng Nobyembre ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong espiritual na koneksyon, kundi ginagawa ka ring isang daluyan ng banal na karunungan para sa iba. Pinagkakatiwalaan ka ng mga tao dahil nararamdaman nila na ang iyong mga salita ay lampas sa personal na pananaw. Mayroong presensyang banal sa iyong buhay na nagbibigay liwanag sa mga nasa paligid mo at kinikilala ka bilang isang tao ng karunungan, isang pinagmumulan ng payo at gabay. Ang mga ipinanganak noong Nobyembre ay nagdadala ng liwanag na ito, isang liwanag na mula sa kanilang kakayahang makinig sa Diyos at gabayan ang iba gamit ang malalim na intuisyon at banal na karunungan. Gayunpaman, ang mga ipinanganak sa Nobyembre ay may natatanging kakayahang isara ang mga kabanata. Naiintindihan nila na ang bawat pagtatapos ay paunang salita sa isang bagong pagsisimula. Kinikilala nila na ang buhay ay binubuo ng maraming yugto, na bawat isa ay nagbibigay ng pagkakataon upang magkamit ng karunungan at palakasin ang kanilang relasyon sa Diyos. Tulad ng paalala sa atin ng Filipos one, anim. Ang nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay magpapatuloy nito hanggang sa katapusan, hanggang sa araw ni Kristo Jesus. Naniniwala ka na kahit hindi mo nakikita ang buong larawan, ang Diyos ay aktibong kasangkot sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ginagabayan ka patungo sa katuparan ng kanyang plano para sa iyo. Kung ang iyong kaarawan ay sa Nobyembre, ang iyong pag-iral ay hindi aksidente. Ikaw ay itinakda upang maging isang haligi ng pananaw at makalangit na karunungan, isang taong hindi lamang naiintindihan ang mga pangyayari sa paligid, kundi may kakayahan ding gabayan ang iba patungo sa banal na katotohanan. Ang iyong buhay ay isang patotoo sa kapangyarihan ng espiritual na intuisyon. Mayroon kang empatiya na higit sa pangkaraniwan, karunungan na lumalampas sa mga turo ng mga teksto, at isang koneksyon sa walang hanggan na patuloy na nagpapaalala sa iyo na ang bawat kilos mo ay may kasamang mas mataas na layunin. Ngayon,
Okay guys, maraming salamat at ano uh, sa matyagaan niyong panonood sa akin, no? At Shoutout po sa lahat. Okay. Luzon, Visayas, Mindanao at sa iba't ibang panig ng bansa na mga nakakapanood na po sa sa YouTube channel ko, sa mga vlog ko. Okay. Ah, wala pa akong maipakita ang mutya, ano. Pero may mga mutya ako. Hindi ko nilalabas kasi mga pansarili. Ang inaano ko pag nilatag ko, may mga umaawit o may mga tawag dito, may gustong maglimos, no? Eh, hindi mo naman yung iba mapahindian, di ba? Kahit ano niya, talagang sabi, sige, iano mo na sa akin yan. O ganun. Kaya hindi ko mailabas-labas yung mga mutya ko. Ang dami kong mutya. Nandun mga nakatago. Mga pansari, parang nakakapanghinayang kasing i... i ano, no? Pero ang mutya kasi gabay lang. Tandaan po natin, ano, hindi po natin pag sinabing may ano tayo, kasi yung iba ginagawa nila para sa sugal. Ang mutya po ba sa sugal? Hindi po. Ipapaliwanag ko nga pala, no, bago matapos ang aking ano. Ang mutya po ay hindi po para sa sugal. Kasi ginagamit nila sa sugal. Pag yan ay ginamit mo sa sugal, tatama ka, isa, dalawa, tatlo, sa susunod, hindi na. Magiging ordinaryong bato na lang yan, no? Kumbaga parang ano. Iba po yung ano, iba po yung para sa sugal, iba. Katulad nung ano, yung buntot ng butike, dalawa. O, mutya ba yun? Hindi na mutya yun. Ah, yung uh, inuna ng batang sanggol, eh, mutya ba yun? Hindi. Pero pampaswerte talaga yun sa sugal. Yung, yung balot sa ulo ng bagong panganak, may balot yan eh. Pag lumabas yung ulo ng bata, may mga balot sa ulo yan. Kunin nyo yun, patuyuin nyo. Tatawagin bang mutya yun? Di ba't hindi? Kaya nga sabi ko sa inyo, ang mutya ay hindi pampaswerte sugal. Pwede si, ang mutya kasi, mga mutya ng langka, mutya ng bigas, mutya ng kalamansi. Yan po para po sa hanap buhay, o sa, sa tindahan. Yan po, para dyan po yan. Iba po yung para sa sugal. Tandaan po ninyo yan. Yun lang po ang nalalaman ko. Ngayon, kung hindi kayo naniniwala, ay bahala kayo. No? Yun lang po. Iba po yung para sa sugal. Katulad nung ano, yung binutas ng bubuyog, yung ano, yung uh, binutas ng kawayan ng bubuyog, tas dumiretso, lagos. Yung maganda gamitin sa sabong. O yun. Ibig sabihin, iba. Iba yung ano, ano, hindi siya tatawagin mutya, no? Iba ang mutya eh. Ang mutya panghanap buhay. Kasi yan eh, ginagamit sa hanap buhay, sa negosyo. Maswerte kayo dun. Pampadami sila ng customer, pang-akit, panghalina, pero hindi pang gayuma. Tandaan ninyo. Ah, okay. Kasi pag gumamit kayo ng gayuma, iba na po yan. Sa kaliwa po yan, no? Pag gumamit kayo ng gayuma, yan ay sa kaliwa.
Yung tandaan nyo, yung sa mabisa yung gayuma niya. Ay, wag po. Kasi labag po sa kalooban yun. Hindi ka mahal ng babae pero nagkagusto sa iyo. Ibig sabihin, dahil gayuma. Yan eh, sa kaliwa po yan. No? Meron tinatawag sila na payong kay David na gayuma. Hindi, sa kaliwa po talaga ang gayuma. Tandaan po natin, kasi yan po ilabag sa kalooban o sa puso. No? Kumbaga, kahit hindi ka naman minamahal, mamahalin mo yung tao. Diba? Kaya labag yan. Ibig sabihin, hindi ako sang-ayon sa gayuma. Diba? Tandaan po natin, kasi labag yan. Ibig sabihin, ang gumagamit lang yan, mga mangkukulam, mga mga kaliwa, yan, gumagamit yan. Pero ako kanan kasi ako kanan lang. Diba? Kanan lang. Ibig sabihin, hindi, hindi ko pwedeng manggayuma. Eh, gan, ganon. Kasi, ano yun eh, kumbaga eh, kasalanan, kumbaga, masama yun eh. Gayuma. Pero ang dami nagbebenta ng gayuma. Ang dami rin namang, ang dami namang ano, ang dami namang bumibili, no? Dahil sa kagustuhan lang na ano, dahil na, siyempre, itsura ko, gano'n, gusto ko maka, may magkagusto sa akin. Ganun po, kung ano po yung ano, tadhana, ano, yung ano ng Diyos, kung ano ba gusto sa'yo ng Diyos. Ganun, ganun, ganun lang yan. Kung maswerte ka talaga sa ganyan, okay? Ang gayuma kasi sa kaliwa. Okay. Okay, ganun lang. Okay guys, maraming salamat po sa ating lahat. Ano? Uh, pagpalain po tayo lahat at gabayan sa ating pang araw-araw na pamumuhay. God bless po sa ating lahat.